Sama-sama tayong magiging saksi! Bago sa Saksi, 7 pasahero ang sugatan matapos araruhin ng isang pampasaherong jeep ang hilera ng mga concrete barriers sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Nangyari po ang aksidente pasado alas 8 ngayong gabi. Ayon sa driver ng jeep, nawalan umano siya ng preno. At ang iba pang detalye ng balitang yan, ihatid namin maya-maya lamang. Panibagong magnitude 4.2 na lindol ang yumanig sa Manay, Davao Oriental mag-alas 8:30 ngayong gabi. Ayon po sa PHIVOLCS, aftershock po yan ng magnitude 7.4 na pagyanig noong Biyernes. At Saksi Live, si Emil Sumangil. Emil?
Pia, hindi muna nagagamit itong Manay National High School dahil sa pinsalang tinamo dulot ng pagyanig. Isa ito sa mga eskwelahan na kailangang i-retrofit para matiyak ang structural integrity nito. Narito po ang aking report. Ordinaryong araw lamang sana ang October 10 sa Manay National High School sa Davao Oriental. Pero hindi akalain ng mga estudyante, magiging latay pala sa kanilang alaala ang magnitude 7.4 na lindol na yumanig 9:43 ng umaga. Sa lakas ng lindol, nagbuwala na ang mga computer at ibang gamit sa laboratory. Sa isa pang silid, may mga estudyanteng nag-duck, cover and hold pero kumaripas din ang takbo paalis, sabay ng isa-isang pagbagsak ng mga gamit sa loob. Ang mga tao sa gymnasium ng eskwelahan, kitang-kitang nagpulasan ng maramdaman ng malakas na pagyanig. Ang pinsalang iniwan ng lindol sa eskwelahan, mababakas sa nasira nitong istruktura. Ito ang Manay National High School. Isa po sa mga napinsala ng malakas na pagyanig noong isang linggo. Ito po ang itsura ng pasilyo, pati ang loob ng mga classroom. Mga kapuso, makikitang naiwan pa ang mga gamit ng mga estudyante sa loob na sinasabing naglabasan ng maganap ang lindol pasado alas 9 ng umaga noong isang linggo. Mahigit 1,300 na mga mag-aaral ang hindi nakakapasok ngayon dahil po yung mismong gusali na ito kung nasaan naroon ang aming drone camera, kailangan daw sumailalim sa retrofitting. Pansamantala mga kapuso, ito munang gusali sa aking likuran ang gagamitin ng mga estudyante para makapagklase. Huwag lamang maapektuhan ang kanilang pagpasok sa eskwelahan.
Request na lang kami ng yung MDRR sa munisipyo na kung pwede sila lang sana yung papasok doon sa loob para makuha yung mga gamit ng mga bata kasi nandoon daw yung mga cellphones nila. Okay. Nakipag-away na yung mga parents na iba, yung mga estudyante. Sana maintindihan din kami.
Dito sa Manay National High School, unang bumisita si Pangulong Bongbong Marcos para malaman kung ligtas pang gamitin ang mga silid-aralan. Kinumusta rin niya ang mga pasyente sa Manay District Hospital. Isa pa sa napadapa ng magkasunod na lindol sa Manay, Davao Oriental, ang rectory ng San Ignacio de Loyola Parish.
May permission na pwede na dito magdaos ng misa. Every Sunday pwede na kasi safe ito. O, yun ang sinabi ng mga engineer.
Ang damage ho, ang totally damage dito sa area mo ay yung rectory.
Yung rectory.
Nasaan ho yun?
Nasa kabila po.
Okay. Mga kapuso, yung rectory, ito po yung silid tulugan, ito yung tiraan ng ating mga pare dito ho sa parokya. Dito rin ho sila tumatanggap ng mga bisita. Ito, Father, ano ang binabanggit sa inyo? Ito ba'y pwede pang pakinabangan po?
No, hindi na po kasi sabi ng mga engineers, talagang ano siya, subject for demolition na talaga.
Nakapagbanggit ba sa inyo? Magkano halaga ho ang kailanganin para ho ma-reconstruct ito?
I think more or less mga 8 million, ano.
Ang ilang bahay naman sa isang bahagi ng barangay San Ignacio, muntik nang magulungan ng gumuhong bato mula sa kabundukan. Mga kapuso, ako po'y narito ngayon sa National Highway. Sakop po ito ng Manay, Davao Oriental. Kung inyong makikita, kinukumpuni na po ng mga taga Davao Oriental Electric Cooperative ang linya ng kuryente. Matapos po itong mapinsala, dulot ng pagbagsak ng malaking bato na yan na nasa aking likuran, ang binabanggit ho ng mga residente, galing yan doon sa kabundukan na iyon. Buti mga kapuso, lumihis ang bato at hindi ho nabagsakan yung ating mga kababayang naninirahan dito ho sa paanan. Pero sa lakas ng pagyanig, hindi ho nakaligtas yung kanilang pader. Bumagsak ho yung bahagi ng pader ng kanilang bahay dito ho sa kanilang bakuran.
Noong na time po na yun, nandun po kami sa loob and then paglabas po agad, lumabas po agad kami kasi napakalakas po talaga. And then natakot po kami baka po mahulugan kami ng kung ano doon sa loob. Ilang minuto po ay bumagsak agad yung malaking bato ron. Buti na lang po hindi tumama rito sa amin kasi prone po talaga rito ng malalaking bato.
Maging ang opisina ng DENR Cenro Manay, napuruhan.
Yung isang building namin sa admin building namin is hindi na operational. So ang ibang naka-office dito inilipat namin doon sa isa naming building.
May nararamdaman pa rin ho ba kayo mga aftershock?
Meron pa rin sir kami nararamdaman ngayon.
Nagtungo rin si Pangulong Bongbong Marcos sa bayan ng Tarragona. Kinumusta niya ang mga residenteng nananatili muna sa mga tent sa municipal grounds. Ayon sa Malacanang, halos 300 milyong pisong halaga ng tulong ang ilalaan para sa mga napinsala ng lindol sa Davao at Caraga regions.
It's up to the LGU kung paano nyo gagamitin. Mas alam ninyo kaysa sa amin ang pangangailangan dun sa area ninyo eh.
Pia, panay ang aftershocks dito sa area ng Davao Oriental, partikular sa area ng Manay at yung mga karatig bayan. Ito ang dahilan, Pia, kaya nananatili hanggang sa kasalukuyan yung ilan sa ating mga kababayan ay hindi pa rin bumabalik sa kanilang mga tirahan. Pia.
Emil, nung nakaraan, ikaw ay nagpunta naman sa Bogo, Cebu. Maikukumpara mo ba yung naging sitwasyon doon sa sitwasyon ngayon dito? Kumbaga, pagdating sa lawak ng pinsala, sa tindi ng pinsala, pati na rin halimbawa sa pagdating ng tulong at pangangailangan ng mga kababayan natin.
Unang-una, Pia, patungkol doon sa destruction o yung pinsalang dinulot ng pagyanig. Masasabi ko na mas grabe yung nakita ng aking team na mga pinsalang dinulot sa mga structure, partikular muna sa mga kabahayan at government offices sa Cebu, kumpara dito sa area ng Davao Oriental. Pagdating sa tulong na dumarating, hindi ako masyado nakakakita ng convoy ng mga pribadong sasakyan na gaya ng iniulat ko sa iyo nung kami nasa Bogo City, na kung saan napakahaba ng mga pribadong sasakyan na dala ng ating mga kababayan mula sa mga karatig bayan ng Bogo City at patungo doon sa area na naapektuhan para magdala ng tulong. Dito sa Davao Oriental, medyo hindi kami nakakita ng ganong klase ng sitwasyon. Kung tulong at tulong ang kailangan ng ating mga kababayan, abay yung pampagawa ng kanilang mga tirahan, lalo na doon sa mga structure na talagang lubos na naapektuhan. Ito ay nasa area ng Manay. Kung lakas at lakas lamang ng pagyanig ang pag-uusapan, may iba-iba kasing bersyon ng kwento. Malakas yung naririto sa Manay dahil nga pumalo na mahigit 7.5 ang lakas ng pagyanig. Ang kanilang nababanggit sa atin, Pia, na kung maaari ay maiparating sa national government na sila'y mabigyan ng saklolo at ayuda para maipagawa nila kaagad sa mabilisang kaparaanan ang kanilang mga bahay. Pia.
Alright, Emil, ipinagpapasalamat natin na hindi kasing tindi, no, yung lawak ng pinsala. Pero mag-ingat pa rin kayo at maraming salamat sa iyo. Emil Sumangil. Halos 2 linggo matapos ang magnitude 6.9 na lindol sa Cebu, umabot na sa halos 12,000 ang mga aftershock. At kasama rito, ang magnitude 5.8 na pagyanig kanina madaling araw. Saksi, si Femarie Dumabok ng GMA Regional TV.
Tuluyang bumigay ang sementadong daang ito sa harap ng Hagnaya Integrated School sa San Remigio, Cebu, kasunod ng aftershock na lindol kaninang madaling araw. Ayon sa LGU, nauna nang nagkaroon ng butas ang ilalim ng daan dahil sa magnitude 6.9 na lindol noong September 30. Pero bitak pa lang ang nabakas sa mismong kalsada noon.
Naitala ang nasabing aftershock na may lakas na magnitude 5.8 pasado launa kaninang madaling araw sa timog kanluran ng Bogo City, Cebu. Nagising nito kaya naglabasan ng mga nasa tent city sa Barangay Kugon.
It's an aftershock of the magnitude 6.9 event in nung nangyari nung September 30. Ang in-expect kasi natin na aftershock from the magnitude 6.9 event is maximum would be around 5.9. So ito 5.8.
Ayon sa Bogo City DRRMO, 8 residente ang isinugod sa ospital. 3 sa kanila ang nakaramdam ng pananakit ng dibdib. 3 ang nasugatan, isa ang inatake ng asma, at isa ang naaksidente habang nagmamaneho ng motorsiklo.
Tatlo na lacerated, yung isa sa may mata daw kasi naano sa glass. Then meron ding nadisgrasya ng nahulugan.
Nahulugan, sir?
So meron ding nadisgrasya ng motor. Isa lang naman, oo, nung paglindol.
Isa. Tuluyan ding bumigay ang isang bahay na unang napinsala sa lindol noong September 30.
Wala na namang mga nakatira doon. So inabando na po yung building na ano, yung may mga sira na.
Sa ngayon, mahigit 200 bahay na sa syudad ang bawal balikan dahil nasa loob ng idiniklarang no-build zone sa 5 barangay dulot ng fault. 3 sa mga barangay ang nasa Bogo Bay Fault, habang iba ay nasa ibang fault system o delikado rin ang lugar. Hanggang kanina ay may mga inililikas pa dahil sa aftershock. Ang mga aftershock ng malakas na lindol na nakaapekto sa syudad patuloy na nagdudulot ng takot sa mga nasa tent city, lalo na sa mga bata. Sa lakas ng pagyanig, muntik daw nadaganan ng aparador ang isang bata.
Traumatized, na trauma. Kay natug ko ba niya, nigadlag uyog niya, na kuan pud si mama nakuyawan. Kay naman jud akong gikatugam jud na kabinet niya nasa akong tumoy.
Ang isa pang bata nagkaroon daw ng mga bangungot mula ng lumindol.
Kuya kay linog kay disgrasya. Karamgo gyapon kay kuan, musibalik.
Kaya bukod sa pagbibigay ng mga pangangailangan ng mga nasa tent city, nagdaraos doon ng mga aktibidad at intervention ang Philippine Red Cross at iba't ibang sangay ng gobyerno.
We have also child-friendly spaces na kung saan binibigyan natin ng opportunity yung mga bata na mag-enjoy para ma-divert yung mind nila from trauma to a normal situation.
Kay kaning ato ang child-friendly space is usa ni siya no nga espasyo para sa ila kung diin freely sila makamove, no, naa sila free or structured learning activities, no, kanang mga recreational activities, ma-process nilang ilahang feelings or unsa ilang agihan.
Naramdaman din ang lakas ng aftershock sa Cebu City at sa Talisay City kung saan nagpasya ang mga autoridad na suspendido muna sa buong linggo ang face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan. Kanina, ininspeksyon ulit ng engineering personnel ng lungsod ang mga eskwelahan.
Simula nang tumama ang magnitude 7.4 na lindol sa Davao Oriental noong Biyernes, nagkaroon ng di bababa sa 8 lindol na may lakas na magnitude 5 pataas sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mas marami pa ang mas mahihinang mga lindol. Ayon sa PHIVOLCS, hindi lahat ng malalakas na lindol ay magkakaugnay.
Hindi po sila magkakaugnay. Different po yung generators po natin. Yung sa Cebu would be the Bogo Bay Fault. Dito naman sa nangyaring lindol sa La Union, Philippine Fault yun. And yung sa Zambales is the Manila Trench. Yung sa Surigao is the Philippine Trench, but it's another part of the Philippine Trench, another segment. Yung sa Davao is Philippine Trench. Yung dalawa doon, yung magnitude 7.4 and magnitude 6.8, yun yung related to each other kasi yun yung tinatawag nating doublet. But the rest, hindi po sila konektado.
Dahil sa halos sunod-sunod na malalakas na lindol sa loob lang ng 3 linggo, may mga napapatanong kung posible bang mapagalaw ng mga ito ang West Valley Fault, kung saan manggagaling ang sinasabing The Big One o ang magnitude 7.2 o mas malakas pang lindol na posibleng mangyari sa Metro Manila. Ang lokal na pamahalaan ng Laguna nagsuspindi na ng face-to-face classes sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan hanggang October 31. Pag-iingat daw ito sakaling lumindol dulot ng West Valley Fault. Ayon naman sa PHIVOLCS,
Hindi po, kasi po magkakalayo po sila. Magkakaiba din po yung generators ng paglindol natin. Iba po yung fault system natin. Yung sa the big one na tinatawag natin would come from the West Valley Fault. So hindi po matrigger yung paggalaw ng West Valley Fault from by the earthquakes na nangyari na sunod-sunod.
Para sa GMA Integrated News, ako si Femery Dumabo ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Mga kapuso, hingi na tayo ng update sa nangyaring aksidente sa Commonwealth sa Quezon City. At Saksi live, si EJ Gomez. EJ?
Pia, gitgitan umano sa kalsada ang ugat ng pagbangga ng isang pampasaherong jeep sa mga barrier. Dito yan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue sa Quezon City, pasado alas 8 ngayong gabi. Sumalpok ito sa 5 concrete barrier at 2 plastic barrier. Ayon sa MMDA, aabot sa 7 ang sakay na pasahero ng naaksidenteng jeep na nagtamo ng iba't ibang injury. 4 sa kanila ang isinugod sa ospital. Ayon sa mga saksi, mabilis ang takbo ng jeep na sangkot umano sa gitgitan nga. Posibleng maharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property and multiple injuries. Ayon sa MMDA, nasa 6,500 pesos ang halaga ng kada piraso ng concrete barrier, habang 4,200 pesos naman ang plastic barrier.
Gitgitan po, gitgitan yung takbo nila. Parehas mabilis. Nasa gitna yung jeep. Ngayon, iniwasan niyo yung isang jeep kasi puno eh. Puno yung isang jeep. Iniwasan niya rin yung taxi na nasa gilid. Kaya parang nabulaga na siya dun sa barrier. Kaya siya sumalpok. Dito sa kaliwa niya, taxi. Dito sa kanan, isang jeep. Umiinda ng sakit eh. Dalawang babae, may bali. May tama rin yung driver eh. Umiinda rin eh. Kaya hindi walang nakababa. Sa loob ng jeep, walang nakababa na isa.
Ang lakas talaga ng impact talaga. Talagang kawawa yung mga jeep na dumadaan dito. Kasi walang ilaw, kaya pangwalo na yan na jeep na nadisgrasya rito. Na kawawa yung mga pasahero. Marami na rin motor na disgrasya dyan. Lagyang ilaw, pwede naman. Yun lang masasabi ko para makatulong din tayo.
Pia, hawak na ng Quezon City Police District o QCPD ang driver ng pampasaherong jeep. Sinusubukan pa namin kunan siya ng pahayag kaugnay ng aksidenteng nangyari. Live mula rito sa Quezon City, EJ Gomez, ang inyong saksi.
Itinuturing po ng Philippine Coast Guard na paglabag sa soberanya ng Pilipinas ang pangharas ng China sa mga barko ng BFAR malapit sa Pag-asa Island kahapon. Tatlong barko ng Pilipinas ang binomba ng tubig. Saksi, si Bam Alegre.
Pasado alas 8 ng umaga nang salubungin ng mga barko ng China ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Sandy Cay. Nasa loob ito ng 12 nautical mile territorial sea ng Pag-asa Island na bahagi ng Palawan. Ibig sabihin, bahagi ito ng teritoryo ng Pilipinas. Pero walang ligtas ang BRP Datu Pagbuaya sa pang-water cannon ng CCG Vessel 21559. Binangga pa nito ang likurang bahagi ng barko ng BFAR. Di naman nasaktan ng crew pero bahagyang napinsala ang barko. Maya-maya pa ang sinasakyan namin BRP Datu Sanday ang pinuntirya ng mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia.
Nakailang maniobra at pihit na yung ating barko at patuloy pa rin tayo naharangan tulad nitong Chinese Maritime Militia vessel sa ating likuran. Ang dahilan ng pagharang itong Sandy Cay sa ating likuran, isa sa mga binabantayan nating teritoryo dito sa West Philippine Sea.
Habang umuusad ang BRP Datu Sanday, sinimulang buksan ng China ang kanilang mga water cannon. May water cannon pati ang Chinese Maritime Militia. Hindi nagpatinag dito ang BFAR at nagsagawa ng mga radio challenge.
Stop this unsafe maneuver and do not interfere with this legal patrol. Over.
This is China Coast Guard vessel 5102. You have violated the laws and the regulation of the People's Republic of China.
Philippines has sovereign rights. You must stay clear of our route. Over.
Habang patuloy ang paglalayag ng mga BFAR vessel, nagpalipad naman ng China ng helicopter. Kalaunay, pinuntirya ng water cannon ng China ang BRP Datu Sanday kung saan kami nakasakay.
Sa mga oras na ito, kasalukuyan naman nagbubuga ng tubig sa ating likuran itong China Coast Guard vessel.
Wala naman nasaktan sa mga kasama namin. Sa monitoring ng Philippine Coast Guard, hindi bababa sa 15 ang mga barko ng Chinese Maritime Militia, 5 China Coast Guard vessel at isang barko ng People's Liberation Army Navy na may dalang helicopter ang namataan sa palibot ng Pag-asa Island. Ayon sa PCG, bukod sa BRP Datu Pagbuaya at BRP Datu Sanday, binomba rin ng tubig ang BRP Datu Bankaw.
Yesterday, we don't have Coast Guard vessel in Pag-asa. We have BRP Melchora Aquino patrolling the vicinity of Escoda Shoal yesterday. And then we also have two other 44-meter vessels in other areas, one in Recto Bank and the other one is in Union Bank. So when that incident happened, the Coast Guard is not there. But I would like to reiterate that these BFAR vessels, there are Coast Guard crew on board.
Malapit lang sa Pag-asa Island ang mga barko ng BFAR noong mangyari ang panghaharas ng China sa gitna ng Kadiwa mission para sa mga Pilipino mangingisda. 1.8 nautical miles o mahigit 3 kilometro lang ang layo ng mga barko sa isla. Maituturing na raw itong paglabag sa soberanya ng Pilipinas.
This is the closest that the Chinese Coast Guard harassed and bullied BFAR vessel. It only has a distance of 1.6 to 1.8 nautical miles. Yes, very close to Pag-asa Island. They were sometimes focusing only on Pag-asa case.
Ayon sa National Maritime Council, maghahain ng karampatang diplomatic action ng Pilipinas kaugnay ng insidente. Itinanggi rin ng PCG ang sinasabi ng China na naitaboy nila mga barko ng Pilipinas.
I don't think that they expelled the Philippine vessels. The mere fact that we never departed Pag-asa right after the incidents. And how can they claim that they expelled? As I said, the presence of the Coast Guard, the Armed Forces of the Philippines remain to be in Pag-asa.
Mula rito sa West Philippine Sea para sa GMA Integrated News, ako si Bam Alegre, ang inyong saksi.
Wala pa rin pong face-to-face classes bukas sa mga pampublikong paaralan sa Metro Manila. Bukod sa nililinis ang mga paaralan para iwas sakit ang mga estudyante, layon ding mainspeksyon ang mga gusali para maging handa sa lindol. Saksi si Bernadette Reyes.
Walang face-to-face classes ngayong araw ang mga anak ni Army Joy Banatao kasunod ng utos ng Department of Education NCR dahil sa tumataas na kaso ng influenza-like illnesses o mga sakit na pangtrangkaso ang sintomas.
Maraming lumiliban ng classes. Gawa ng may mga sipon, nagva-vitamins <laughs> kasi yung mga anak ko. Kaya somehow yung immunity nila. However, hindi ko kasi masabi, especially yung exposure nila sa mga kaklase nila and knowing na commuter kasi yung Dalawa kong anak, hindi lang sa school yung pwedeng maging transmission ng mga sakit.
Pabor naman daw siya sa utos pero iba pa rin daw ang face-to-face.
Online sila, nami-meet nila yung mga students nila, pero iba pa rin yung face-to-face po, yung kanilang interaction.
Ayon sa DepEd NCR, ang araw na ito ay ilalaan sa disinfection at sanitation ng mga paaralan. Sa Don Alejandro Roces Senior Science and Technology High School sa Quezon City, abala sa paglilinis ang mga tauhan ng paaralan.
Malaking tulong ito para sa ating mga guro at maging sa ating mga estudyante dahil nagkakaroon ng sapat na panahon upang makakope up doon sa pagbabago sa ating klima.
Naglilinis din sa ibang paaralan tulad sa Marikina. Gayon din sa isang eskwelahan sa Muntinlupa, nagsagawa ng pag-disinfect sa mga classroom at naglinis ng kapaligiran. Ayon sa Department of Health, edad 5 hanggang 14 na taong gulang ang karamihan ng mga kaso ng influenza-like illnesses. Kaya naman mahalaga raw na hindi na papasukin sa paaralan ng isang bata kung merong sintomas gaya ng ubo, sipon at lagnat para hindi na kumalat ang sakit.
Pag may ganyang suspension, hindi naman automatic na merong kaala-alarma na nangyayari.
Ayon sa DOH, kabilang sa tatlong pangunahing dahilan ng pagtaas ng influenza-like illnesses ang sintomas ng rhinovirus o common cold. Mas mababa naman sa ngayon ang bilang ng influenza-like illnesses kumpara sa parehong panahon nung nakaraang taon. Pero inaasahang darami pa ito mula Nobyembre hanggang Pebrero.
Yung pagbabago ng temperatura na yon ay nagiging dahilan rin para ang ating mga lalamunan ay maging makati kasi nagiging tuyo yung hangin. Lalo na ngayon, no, na natapos na si Habagat at papasok na si Amihan.
Payo ng DOH, magsuot ng face mask, regular na maghugas ng kamay at alagaan ang katawan.
Mas importante yung hygiene at ang mga estudyante na meron nararamdaman, kapag meron pong nararamdaman, wag na hong papasukin.
Sa parehong utos ng DepEd, isasabay na rin sa face-to-face class suspension ang inspeksyon sa mga gusali para matiyak na matibay sa gitna ng sunod-sunod na lindol sa ibang rehiyon.
Tinatanggal namin yung mga hazard sa bawat classroom. Kinukulayan din namin yung mga nag-fade ng mga ano namin, mga arrows namin for evacuation. At magdi-disinfect din po kami.
Nakikita namin ay safe naman po gamitin ng mga mag-aaral ang bawat building po ng ating paaralan.
Para sa GMA Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Pinagtibay ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang mahigit 6.7 trillion pesos na national budget para sa 2026. 287 kongresista ang bumotong pabor. 12 ang tumutol at 2 ang nag-abstain. Ayon kay House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing, tinanggal sa DPWH ang 255 billion pesos na para sa flood control project at inilipat sa edukasyon, kalusugan at agrikultura. Matapos aprubahan ng Kamara ang panukalang budget, Senado naman ang kailangan mag-aproba sa panukala. At pagkatapos nito, magkakaroon ng Bicameral Conference Committee para pag-usapan ang magkakaibang probisyon sa mga bersyon ng Kamara at Senado.
Inaasahang haharap bukas sa Independent Commission for Infrastructure si dating House Speaker Martin Romualdez. At kung hindi naman sisipot sa ICI si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, posibleng hilingin ng komisyon sa korte na siya'y ipa-contempt. Saksi, si Joseph Morong.
Wala pa ring pasabi si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kung haharap siya bukas sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Nasa ibang bansa umano si Co na dating chairman ng House Committee on Appropriations at itinuturong nasa likod ng questionable insertion sa 2025 budget. Kung hindi siya sisipot sa ICI, magpepetisyon ng komisyon sa Regional Trial Court o RTC para i-cite in contempt si Co.
That's the process because, as I mentioned before, there's no contempt powers by the ICI. So the process there is pupunta kami sa korte.
Kung aaprubahan ng Regional Trial Court ang petisyon ng ICI, ay maglalabas ito ng arrest warrant laban kay Co. Binigyan ng ICI ang sarili nito ng hanggang sa susunod na 3 linggo para makapaghain ng tinatayang 15 reklamo sa Ombudsman. Nakapanumpa na bilang Special Advisor ng komisyon si dating PNP Chief General Rodolfo Azurin. Pero gaya ng pinalitan niyang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, hindi magsisilbi si Azurin bilang investigator.
Hindi po ako yung investigator. But I'm always at the disposal po ng ating chairman. Ako po yung parang liaison or coordination, magko po sa AFP, PNP, as well as sa National Bureau of Investigation, as well as siguro kung utusan po niya ako na mag-conduct po ng intel gathering.
Bukas inaasahang haharap si dating House Speaker Martin Romualdez sa ICI. Sa Department of Justice naman, inaasahang haharap ngayong linggo sina Curlee at Sarah Discaya para sa patuloy na case build-up at evaluation sa kanila kaugnay ng kanilang hiling na maging state witness. Sabi ni DOJ OIC Undersecretary Frederick Vida, nakukulangan pa ang DOJ sa kanilang inilalahad.
Wala po tayong estado na masaya na ang kagawaran sa kanilang inilalahad. May mga salaysay po tayo, testimonya, na verifiable by factual and object evidence. Ito po ang kailangan nating malaman kung makatotohanan o hindi.
At kung hindi pa rin magbunga ang pakikipag-usap sa DOJ,
If we don't find something satisfactory, we will file the appropriate cases, with or without the state witnesses. We will build the cases based on the evidence we have. We will only file strong cases.
hinihingan pa namin ng komento ang kampo ng mga Discaya.
No comment ako dyan.
Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Naganap na po ngayong gabi ang isa sa mga pinakhihintay na eksena sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Ipinakita po ang transformation o ang pagbabagong anyo ng mga Sang'gre. Sinalamin ng pagbabagong anyo ang kapangyarihan ng mga inaalagaan nilang brilyante. Apoy para kay Sang'gre Flamarra, hangin para naman kay Sang'gre Dea, tubig para kay Sang'gre Adamus, at lupa para kay Sang'gre Terra. Mga kapuso, 73 araw na lang, Pasko na. Maraming salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.